Saludo po ako sa inyo, aming kagalang-galang na Pangulo Ferdinand Bongbong Marcos. Sa loob ng kulang-kulang na tatlong taon na inyong panunungkulan, binata ninyo lahat ang hirap, ang dusa, masasakit na salita, mga pagbibintang at mga maling uh, ipinakakalat na mga balita laban sa iyo. Sa kabila noon, nararamdaman ko na ang puso mo ay hindi nag-iiba sa iyong kalaban, sa mga kumakalaban sa iyo, to be honest. Alam kong mahal mo kahit kalaban mo, kahit kaaway mo. Subalit talagang ako'y pinahahanga mo sa iyong uh, resilience, sa iyong pagiging matibay. Um, ako po ay talagang um, pinananalangin ko kayo sa Diyos sapagkat <laughs> pwede na kayo maging santo. <laughs> Sa totoo lamang po, uh, this is no sugar coating or sugar co- uh, talking. Ako po ay laging ipinagdadasal at pinananalangin kayo sampu ng inyong pamilya at ng inyong uh, kasama sa pamahalaan sa pagpapaunlad ng ating bansa. Dahil uh, ako ay nag-uobserba po araw-araw, nakikinig ng balita, negatibo at positibo. Tinitimbang ko ang lahat ng bagay at uh, sa aking nakikita ngayon, ako po ay talagang saludong-saludo sa iyo, aming uh, Pangulo, at ako'y nagpapasalamat sa iyo sapagkat sa kabila ng lahat ng mga ginagawa sa iyo, ng uh, mga kumakalaban sa iyo, ay nakatindig ang iyong mga paa sa pagtulong at pagpapaunlad ng bansa. Ako po ay uulitin ko, lagi akong nananalangin para sa inyong kalusugan at para sa inyong lahat ng mga balakin sa ating bansang Pilipinas. Uh, nawa po ay patnubayan kayo ng ating poong Maykapal, siksik, liglig, umaapaw na kapakumbabaan, kabaitan, at um, pagiging isang mabuting uh, pangulo, mab- uh, pagiging isang mabuting ehekutibo, punong ehekutibo ng bansang Pilipinas. Uh, maraming maraming salamat po. At um, sa aming nakikita, sa aking nakikita ngayon, talagang ako po ay uh, napapalatak uh, sa inyong maximum tolerance sa lahat ng nangyayari. Kaya ako po ay talagang saludong-saludo sa inyo, uh, Ferdinand Bongbong Marcos Junior Nawa po kayo ay laging patnubayan ng iyong Anghel de la Guardia, Saint Michael, Saint Gabriel, Saint Raphael. Patnubayan po ninyo ang aming Pangulo at ang kanyang mga kasama. In Jesus' name.